Huling 24 hours sa death row. Ito na ang huling minuto mo sa mundo. Medyo naiiyak ka, pero matagal ka nang handa. Sa wakas ay matatapos na ang pananatili mo sa death row. Ayon sa Amnesty International, 579 executions sa 18 bansa ang naisagawa noong 2021. Pero ano nga ba ang nangyayari sa huling 24 hours ng isang death row inmate na papalapit na ang execution? Bago tayo magsimula, dapat ninyong malaman na walang death penalty sa Pilipinas. Sa katunayan, tayo ang pinakaunang bansa sa Asia na nagsuspende ng death penalty sa ilalim ng 1987 Constitution. Nang tumaas ang crime rate sa bansa noong 1993, binalik ni then-President Fidel Ramos ang death penalty at noong February 1999, si Leo Echegaray ang pinakaunang inexecute sa Pilipinas sa pamamagitan ng lethal injection matapos siyang makulong dahil sa salang rape. Noong 2006, na-abolish na naman ang death penalty nang pirmahan ni then-President Gloria Macapagal Arroyo ang isang batas na nagsasaad na life imprisonment na lang ang maximum punishment sa Pilipinas. Gayunpaman, may mga Pilipino pa rin sa ibang bansa na nasa death row. Kaya pag-usapan natin kung ano nga ba ang nangyayari 24 hours bago ang isang execution. Unang-una, nililipat ang inmate na bibitayin sa death watch area. Ang selda na ito ay katabi lamang ng execution chamber. Karaniwan ay mas maganda ito kumpara sa mga ordinaryong selda sa kulungan. Mas malinis, may magandang higaan at may magandang writing table. Sa North Carolina, binibigyan ng 15 minutes ang inmate upang makanood ng TV at makapag-shower. Sa mga oras na ito, may isang guard na nakabantay sa inmate upang masiguro na hindi ito magpapakn bago ang scheduled execution. Pagkatapos nito, bibigyan na ang inmate ng kanyang last meal. Marami ang naniniwala na pwedeng kainin ng inmate ang kahit anumang pagkain na gusto niya para sa kanyang last meal. Pero hindi ito totoo. Nakadepende ito sa budget ng bawat state. Karaniwan sa budget ay nasa $15 to $20 o nasa 800 hanggang 1,200 pesos. Sa katunayan, may ilang kulungan pa nga na hindi binibigyan ng budget ang bibitaying inmate para sa kanyang huling pagkain. Kung ano ang pagkain ng ibang inmate sa araw na iyon, yun lang din ang last meal niya. Isa sa mga pinakasikat na serial killer na si Ted Bundy ay hindi nag-request ng special meal. Kaya naman, binigyan na lang siya ng traditional American last meal na medium rare steak, sunny side up na itlog, hash browns, toast, butter, jelly at may inuming gatas at juice.
Wala ring request ang isang inmate sa Florida na si Angel Nieves Diaz para sa kanyang last meal. Kahit nung binigyan siya ng pagkain ng kulungan ay hindi niya ito ginalaw at nagpa-execute ng walang laman ang tiyan. Isa ding sikat na serial killer na si John Wayne Gacy, kilala din bilang The Clown Killer, ay binitay sa edad na 52. Para sa kanyang last meal, nag-request siya ng 12 fried shrimp, isang bucket ng original fried chicken mula sa KFC, french fries at kalahating kilo ng strawberries. Kung bakit KFC, siguro dahil naging manager ng KFC si Gacy noon. Pagkatapos kumain ng inmate, papapasukin na ng mga guards ang kanyang pamilya, mga kaibigan at iba pa na gustong bumisita sa kanya sa huling pagkakataon. Karaniwan ay non-contact ang pagbisita na ito. Nag-uusap sila pero may glass na naghihiwalay sa inmate at sa kanyang mga bisita. Limited lang din ang oras ng mga bisita para makipag-usap sa inmate. Bibisita din ang warden at ang pari sa inmate. Kakausapin siya ng warden tungkol sa mangyayari at kakamustahin. Ang pari naman ay nandyan para bigyan ng last rites at anumang spiritual acts na kailangang gawin ng inmate base sa kanyang religion. Siyempre, hindi mawawala ang pinakahuling pangungumpisal ng inmate sa kanyang buhay. Di magtatagal ay magkakaroon na ng final preparations para sa gagawing execution. May ilang kulungan na binibigyan ng bagong set ng damit ang inmate. Pinapasuot din ng diaper ang inmate dahil pag namatay ang isang tao, nawawala ang muscle control nila at lumalabas ang mga nasa katawan na tulad ng ihi at alam nyo na. Siyempre, may ilan ding inmate na nakakaihi dahil sa kaba na nararamdaman bago ang execution. Kung silya elektrika ang gagamitin sa execution, sa mga oras ding iyon ay kakalbuhin ang inmate. Kung handa na ang inmate, dadalhin na siya sa kwarto na tatapos ng lahat. Pupusasan ang mga kamay ng inmate at sasamahan siya ng dalawang gwardya papunta sa execution chamber. Sa loob nito ay may espesyal na higaan na may mga naka-attach na straps kung lethal injection ang gagamitin. Kung silya elektrika naman, makikita kaagad ang malaking upuan at ang tila helmet na nilalagay sa ulo ng bibitayin. Dito manggagaling ang kuryente na papatay sa inmate. Kung alinman ang gagamitin na paraan, importante na i-restrain na ang inmate kapag nasa execution chamber na siya. Sa mga oras na ito, darating na ang magiging witness ng gagawing execution. Ilan sa kanila ay pamilya at kaibigan ng biktima at pamilya ng preso mismo. Siyempre, nasa kwarto din ang prison warden, medical personnel, spiritual advisors o ang pari ng kulungan, mga security guards, mga representatives ng state at ang media na magka-cover sa execution.
Dumadating ang mga witness 20 minutes bago gawin ang execution at may mag-e-escort sa kanila sa witness room. Karamihan sa mga kulungan ay nakikita lang ng mga witness ang execution sa isang glass na nasa witness room na katabi ng execution chamber. Kapag nakastrap na ng mahigpit sa higaan ng inmate, lalagyan na siya ng heart monitor ng isang healthcare professional upang ma-confirm kung successful ang execution. Gayunpaman, hindi ang healthcare professional ang magbibigay ng lethal injection dahil violation ito ng kanilang oath na hindi pwedeng pumatay sa kanilang duty. Dalawang intravenous tubes ang i-insert sa inmate, isa sa bawat braso. Pagkatapos nito ay binibigyan ng ilang segundo o minuto ang inmate na sabihin ang kanyang last words. Bago i-lethal injection si Leo Echegaray, ito ang sinabi niya, "Sambayanang Pilipino, patawarin ako sa kasalanang ipinaratang ninyo sa akin. Pilipino, pinatay ng kapwa Pilipino." Matatapos ang lahat sa pag-push ng isang button, isang personnel ang maaatasan na maging executioner at sa ilang kulungan, dalawa pa nga ang assigned executioners. May tagi-isang button sila at pag nag-push na ang dalawa, sisimulan na ang execution. Sa lethal injection, ang unang ini-inject ay anesthetic na siyang magpapatulog sa inmate. Sinusundan ito ng paralyzing agent na siya namang magpa-paralyze ng diaphragm at lungs. Pagkatapos nito, hindi na makakahinga ang inmate. Ang panghuling i-inject ay ang toxic agent. Karaniwan ay isang lethal dose ng potassium chloride ang ginagamit ng mga kulungan at pinahihinto nito ang signals na nagpapa-function sa heart na siyang magbibigay ng cardiac arrest sa inmate at dito matatapos ang kanyang buhay. Hindi biro ang mailagay sa death row, lalo na kapag malapit na ang execution mo. Minsan may mga himala na nangyayari, tulad ng convicted Filipina sa Indonesia na si Mary Jane Veloso na grant ang kanyang last-minute stay of execution sa araw na dapat ay bibitayin na sana siya. Gayunpaman, hindi lahat ay parehas ng swerte ni Mary Jane. Kaya nga pinangalan ng death row, di ba? Malapit ka na sa katapusan mo. Ano ang masasabi niyo sa last 24 hours ng mga inmates sa death row? Kung kayo ang nasa lugar nila, ano ang pipiliin mong last meal? Para tuloy-tuloy ang saya at kwentuhan, huwag kalimutan mag-subscribe sa Moobly YouTube channel at pindutin ang notification bell.